So, uh, nakalabas na kami ng airport building. Hahanapin naman natin yung kotse. Kaya alam na alam ng dalawang bata kung nasaan. Kung saan nakapark. Tapos, um, sa mga nagtatanong kung magkano yung rate ng parking sa airport, malalaman natin mamaya. For almost, for more than a month. So, let's see. So, there's... Eh, ang dumi niya! So, ayun. Siya nga pala, sa mga nagtatanong kung hanggang ilang maleta yung kasya sa likod ng WiGo. So, ito. Try natin. Tatlo yung maleta natin na ganito. Parang medium size siya, pero malalaki na rin siya. So, ayan. Ngayon, tatlo. Dalawang malaki, isang maliit. Isa. So, ito. Ito yung nagstay tayo dito ng um, date is twenty twenty-three um, seven fourteen.
Miro, maingay.
So, July twenty-three, July fourteen, tapos ten forty-nine A M. So, yun yung date natin. So, let's go. Uy. Miro, please!
So ngayon ay August seventeen, twenty twenty-three, alauna ng madaling araw.
Magkano ba?
So ayan, ibibigay na natin yung ticket para malaman natin kung magkano yung babayaran.
Five thousand
So ayan, umabot tayo ng ten thousand one hundred twenty-five pesos.
May ginagawa mo, Miro?
Bali, thirty-three days and fifteen hours yung binayaran natin na ten thousand one hundred twenty-five pesos.
ten thousand one twenty-one
Medyo mahal nga talaga kasi syempre safe naman yung sasakyan sa loob ng parking lot na
five.
Airport.
kasi kung tutuusin, sulit na siya dahil kung magpapahatid, tas babalik yung naghatid, tas magpapasundo, babalik yung nagsundo, kasama kami. Tapos syempre kakain pa, gasolina at toll gate.
Sobra na yan. Mahal.
So kung susumahin, mas magastos kung magpapahatid sundo pa.
Lagyan mo ng ano sa likod si Nero.
So sulit na siya.
Pakanan.
Ciao!
Thank you.